Kaya talagang minsan ay masasabing delikado ang Amazon River dahil dito matatagpuan at naninirahan ang ilang nilalang na talagang kinatatakutan ng marami, lalo na kung basta na lamang lulubog sa ilog ng Amazon. Ano-ano nga ba ang mga nilalang na ito? Tara at ating alamin.
Oh. Oh my God.
Thing's as tall as you.
Ito ang vampire fish. Kaya naman ito ay tinawag na vampire fish dahil na rin sa kakaibang hitsura nito. Meron itong pangil na kayang tumapos ng kanyang biktima. Siyempre, meron din silang malalakas na pangangatawan para makasurvive sa wild. Hindi sila friendly sa ibang mga isda. May mga pagkakataon nga, nakalalagay pa lamang ng isda sa aquarium ay kinakain agad ito ng vampire fish. Kaya talagang kinatatakutan din sila. River stingray. Alam naman natin na talagang delikado ang mga stingray na nasa dagat dahil sa venom na nasa buntot nito. Pero alam mo ba na mas kinatatakutan sa buong South America ang freshwater stingray dahil sa matinding venom nitong taglay?
Out. That's easy to get out.
Oh, I got him in his mouth. Look.
Yes, that's easy to get out. Oh my God. All right, let's.
Sa loob lamang ng ilang oras ay talagang may kalalagyan ang madidikitan nito. Kaya kahit pa ang ilang tao na sanay mamangka sa ilog ng Amazon ay umiiwas sila sa tuwing makakakita ng ganito. Black caiman. Kung hindi mo masusuri ng mabuti ay mapapagkamalan talaga itong alligator. Pero hindi, dahil ito ang isa sa pinakamalaking species ng buhaya na naninirahan sa Amazon River.
Mierdas.
Este es el caimán negro. Mira qué suerte.
Umahaba ito ng mahigit 17 feet at bumibigat sila ng mahigit 300 kg.
¿Cuántos metros cree que pueda medir? 3 metros.
Sinasabi pa nga ng iba na ito raw ay matindi ring hunter. Kahit minsan ay takot sila sa mga jaguar.
Oh my God. Oh my God.
Pero kahit na hindi sila perfect na predator sa Amazon River, ay kapag hindi rin sanay ang taong pupunta sa ilog na ito, maaaring maging biktima nila. Siyempre, ang Green Anaconda. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa kanila? Lalo na at ito ay sumikat sa palabas na mula pa noong 1997 at hanggang 2015. Ang Green Anaconda ay ang tinaguriang pinakamabigat at pinakamahabang uri ng ahas sa buong mundo. Bagaman ang Green Anaconda ay malaking ahas, hindi naman ito makamandag kapag nakakakagat ng prey. Pero kaya nilang patayin ang kanilang biktima sa pagpisa o sa pag-ipit dito.
Maging jaguar o black caiman ay ayaw silang makaharap dahil hindi nila minsan ito kaya. Electric eel. Kung magkakamali ng paglapit sa electric eel, ay matinding kuryente ang tatama. Sa mundo ay isang eel o igat lamang ang may taglay na kuryente. At ito nga ay ang electric eel na matatagpuan sa Amazon River. Ang electric shock na taglay nito ay umaabot ng hanggang 860 volts. Kaya nitong tumapos ng buhay ng maraming hayop. Tulad ng buhaya na ito, nung magkamali itong atakihin ang isang electric eel, ay ito ang napala niya. Pagkagat niya dito, agad itong nakuryente. Nahirapan na itong tanggalin. Kaya naman natapos ang buhay ng buhayang ito. Giant leech. Alam mo ba, dito matatagpuan ang isa sa pinakamalaking linta. Hindi naman talaga ito sobrang laki na katulad ng mga nasa palabas. Pero ito ay talagang kinatatakutan. Lumalaki ito ng hanggang 18 inches ayon pa sa pagsusuri. Ayon pa sa pagsusuri, nabubuhay ito ng hanggang 20 years bago ito mamatay. Siyempre, dahil sa paghigop nito ng dugo sa biktima nila, ay talagang kakabahan na lamang. Talagang kakabahan na rin ang kanilang makakapitan. Lalo na at merong delophobia na taglay ang isang tao na magkakamaling tumubog sa ilog ng Amazon. E paano na lamang kung mapuno ng linta ang buong katawan ng isang biktima nito, ay di maaaring naubos na ang dugo nito. Red-bellied piranha. Pag narinig ang piranha, papasok agad sa isip ng tao ay talagang napakadelikado. Maraming nabubuhay nito sa ilog at lawa sa Southern America. Pero sila ang matinding predator sa Amazon. Hindi ito madaling kalaban dahil kapag umaatake ito ay talagang maramihan para madaling makain ang kanilang biktima. Pero kahit pa sabihin na ito ay napakadelikado para sa mga tao, wala pa rin naman daw malinaw na patunay na kinain ng tao ng mga piranha. Pero kahit pa, makikita namang nakakatakot maka-encounter ng katulad na lamang nila.
Bull shark. Nakakagulat, di ba? Dahil ang pating ay kilalang sa dagat lamang naninirahan, pero meron din pala sa Amazon River. Sila rin ang isa sa pinaka-agresibong pating na nabubuhay sa ngayon. Bukod sa delikado, ay talagang matibay din ang bull shark sa languyan dahil nilalangoy nila ang libu-libong milya para lamang makahanap ng masarap na pagkain. Kahit na sinasabi pa ng iba na mga isda lamang ang karaniwang tinatarget nila, ay talagang delikado pa rin ito sa mga tao. Giant otter. Kung sa malapitan ay para lamang simpleng hayop sa ilog na pwedeng lapitan. Pero sa totoo lamang ay isa rin sila sa delikadong hayop na naninirahan sa Amazon River. Nabibilang din ang mga giant otter sa apex predator. Kaya naman kahit ang mga black caiman ay umiiwas na lamang sa mga otter dahil kahit ang mga buhayang ito ang kinatatakutang hunter ng ilog ay kinakain na rin sila ng mga giant otter. Candiru o toothpick fish. Ang hitsura nito ng pagiging delikado ng candiru dahil kahit na maliit lamang ito ay kaya nilang pumatay ng prey na mas malaki sa kanila. Ayon sa marami, mas kinatatakutan ang parasitic fish na ito kesa sa mga piranha dahil kapag lumapit ito sa mga tao o sa anumang biktima nila, ay pilit itong hahanap ng butas na kanilang papasukan at hihigop ng dugo sa loob ng katawan. Kaya kapag pinasukan nito ang isang biktima, ay mahihirapan na talagang tanggalin, lalo na kung hindi maagapan. Kaya kailangang i-surgery para makuha ito. Kaya kung maliligaw ka sa Amazon River, ay dapat na iwasan mo ang mga hayop na ito. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.